Ngayong Kwaresma, ating kilalanin ang mga taong taimtiman ang debosyon sa kanilang mga mahal na poon. Si Ronald Sauco mula sa bayan ng Baliwag, ang ika-6 na salinlahi ng tagapangalaga ng mahigit 400 taon na imahen ni Santa Maria Salome at sinasabing dinala pa ng mga Espanyol dito sa Pilipinas. Ang magpapatunay sa himala ng imahen sa kanilang buhay.
Sa pagkakaalam ko, si Santa Maria Salome ng Baliwag, Bulacan, nasa pag-aari ng mga lola ko sa mga Garcia. Bali pang-anim na ako na generation, anim na tagapagmana. Ang mother ko talagang kumbaga sa Tagalog kung tawagin, baog. Kumbaga, yung medical findings sa kanya, nakataob ang kanyang uterus, kubi-kubildo, at nakadikit sa balakang. Yung uterus niya, parang uterus ng bata na maliit. Which na paano nga naman magkakaanak?
3 taon na ang nakalipas simula nang ikasal ang mag-asawang Sauco, ngunit hindi pa rin ito nabibiyayaan ng anak. Nang kumonsulta sila sa unang doktor upang magkaanak ay sinabing maliit ang matres ni Ginang Sauco kaya't ito'y kailangang palakihin. Ngunit matapos ang mahabang gamutan ay wala pa ring nangyari. Sa ikalawang doktor naman na kanilang nilapitan ay sinabing hormonal imbalance lamang ang problema ni Ginang Sauco kaya't hindi magkaanak. Ngunit matapos ang gamutan ay bigo pa rin ang mag-asawang magkaanak. Hanggang sa huli, sa mismong tiyuhin na doktor na ni Ginang Sauco siya nagpatingin.
Tito, ba't po ba hindi ako magkaanak?
Pamangkin kita, tatapatin kita, baog ka. Tanging ang Diyos lamang ang iyong pag-asa.
Okay lang yun, mahal. Walang imposible sa Diyos.
Ang nangyari no, after 3 years, na wala ng pag-asa yung mother ko, ang sabi niya, humiling siya sa poon namin na kung siya magkakaroon ng isang anak, lalaki man o babae, pero ang hiniling pala ng father ko, lalaki. Pagka siya nagdadasal, lalaki gusto daw niya. Eh, kumbaga, may mag-aalaga doon sa poon, may papalabas taon-taon, at saka, kumbaga, may lilipat na naman sa susunod na lahi namin. After 3 years na yon, nagdasal sila, nanganak ang mother ko.
Kaya't isa lamang ang tanong ng mga doktor kay Mrs. Sauco sa pangyayaring iyon.
Paano kang nagkaanak, Mrs. Sauco? Ang uterus mo nakataob, nakadikit sa balakang, at kubi-kublido. Milagro po kako siguro ng Diyos yan. Eh kami ay nagtataka kung paano ka nagkaanak. Eh binigay po kako ng Diyos, sabi ko. At hindi ba kako sabi mo, Tito Mando, una ang Diyos, pangalawa lang kayo. Ba talaga, sabi ng uncle ko. O de si Ronald de lumaki na nga. Kaya siya, through the intercession of Santa Maria Salome, naging tao siya. Ako ay bao. Yan ang istorya niya.
Marami pang nabiyayaan ng anak ang imahen. Gayon din, mga pinagaling sa kanser at ilang beses na ring iniligtas ng imahen ang pamilya Sauco sa kapahamakan. Atin namang dayuhin ang House of Saints ni Ginoong Alan Tengco, ang may-ari ng pinakamaraming karo at poon sa bayan ng Baliwag.
Nagsimula ako nagparami ng karo simula mga 1980s. Pero nauna dito ang karo ng lola ko na isa pa lang. Tapos yun, nagsunod-sunod naman. Yung isa naming karo, yung pagtatanggal sa krus, regalo sa akin ito nung college graduation ng lola. Yung panalangin sa halamanan kasama ang tatlong apostoles, yun ang kauna-unahan. Tapos nagsimula na magdagdag, taon-taon na, hanggang umabot sa 9. 5 sa parokya ni San Agustin sa Baliwag at 4 sa parokya ng Mount Carmel sa Sabang. Kaya 9 lahat sila.
Bata pa lamang si Alan ay naging panata na niya ang pag-aalaga ng karo, bagay na kinalakihan niya sa kanyang lola hanggang sa magkaroon na siya ng sarili niyang mga karo. Gayon din ang pag-aalaga ng mga imahen hanggang sa dumami na ito ay nagsilbing kanyang debosyon.
Sa ngayon, meron kami mga 500 na images na iba-ibang size, mula sa maliit hanggang sa malaki. Sa lahat ng santo na aming inaalagaan ngayon, sa madami sa kanila, ang pinakapaborito ko ay si Santa Maria Magdalena, dahil binibigay niya lahat ng aking hinihiling.
Dahil na din sa panata ng mga nagmamay-ari ng karo, ay naisulat ang aklat ng mga kwentong mahal na akda ni Ginoong Rustico Fernandez.
May libro ako na ginawa sa Baliwag. Ang title niya, Mga Kwentong Mahal. I wrote it year 1999. Pinangarap ko maging manunulat.
Sabi ko, I'd like to become a writer someday and because the Lord is so good, tinupad naman niya. Tapos doon ko naisip na parang gusto kong gumawa ng libro. At ang kinuha kong subject, yung mga karo. Kasi nga batang prosesyon ako eh. Lagi kong sinasabi, ang bawat karo na yan, may mga kwento nakatago sa likod niya, no? So until one day, siguro God's calling na rin sa akin, parang pinapagawa niya sa akin, mission niya. Hindi kasi mawala sa isipan ko eh. So I told myself, I have to do it, I have to start researching para sa mga karo na yan. So ang ginawa ko, nagbahay-bahay na ako. At that time, ang aming karo, 68 karosas pa lang. So imagine, 68 na bahay ang pinuntahan ko, 68 na tao ang pinuntahan ko.
Sa kabutihang loob ni Ginoong Alan Tengco ay nailathala ang librong Mga Kwentong Mahal.
Sa ngayon, ang Baliwag meron ng 112 Grand Carrozas. Kasi ang Baliwag Procession ang tinuturing na the grandest in Central Luzon. I'm encouraging everyone, lumabas kayo ng bahay, umuwi kayo ng Baliwag. Kung hindi man Miyerkules Santo, Good Friday, kasi iba yung experience na nakikita niyo talaga dumadaan sa harapan niyo, yung mga puong pinakamamahal ng mga may-ari ng karo.
Paggawa ng karo, imahen at damit ng poon ang napapanahong negosyo ngayong mahal na araw. Mapapahanga tayo sa hanap buhay ng mga Bulakenyong ang pinag-ugatan ay kanilang pananampalataya. Ibinahagi ni Ronald ang pagkahilig niya sa paggawa ng karo.
Pumasok ako sa negosyo ng paggawa ng karo. Kasi before graduate ako ng advertising, fine arts sa UST. Siguro related siya do sa course ko rin, designing. Ang father ko architect. Kamukha, medyo ano kasi ako, medyo fascinated do sa mga Rococo tsaka Baroque type of architecture. Kaya yun, the usual, yun ang ginagawa kong karo, karosa. Yun talaga yung puno ng designs. Nandun ay gold dip, panay gold lang. Tapos kadalasan, yung combination ng silver lang. For example, ano ilalagay mong design ng karo dun sa ilalagay na poon. For example, Kristo. Siyempre no, hindi ka pwedeng mag-floral design doon. More on yung grapes, yung mga fruits. Sa babae naman, floral. Yung roses, ganun, mga iba-ibang klaseng bulaklak. Sa paggawa ng karo, ang kailangan mo, the usual na karpintero. Yun importante. Sa amin, karpintero. Kasi style ng karo namin, more on carvings. After nabuuin yung karo, di-dismantle namin at uukitan ng carver.
After naman ukitan, doon naman lilihahin. After lihahin, doon pipinturahan. Doon yung application ng paglalagay ng gold dip namin, which na may combination minsan ng silver, tsaka yun nga, ng gold. Ang difference namin sa ibang gumagawa, kasama na rin sa amin yung tinatawag lighting system. Kumbaga yung mga ilaw, yung decor ng ilaw. Kumbaga, as fine arts, may design na rin yung mga ilaw namin. Kadalasan ng mga customer namin, mga priests, pare, family, yung mga bago pa lang magpupundar ng poon, ng karo. Ibig sabihin yung gusto magpalabas for the Holy Week or any sasama sa procession. Nagsusupply din naman kami ng sa Manila, Cavite, Bataan, at saka sa Bicol. Yung mga may plano po magpagawa ng karo, dito po kami sa Baliwag, Bulacan, makikita sa Villa Cecilia Subdivision. May shop din po kami sa M. Ponce Street, malapit po sa Castro General Hospital. Ang shop po namin ay Angels and Saints. Pwede nyo kami makontak sa 0922-390-3378. Kasama na po doon yung designs, which is kasama na sa wala na po kayong intindihin sa disenyo ng karo. At kahit po mga altar ng simbahan, gumagawa po din kami.
Mula sa paggawa ng karo, atin namang alamin kung paano ba ginagawa ang mga imaheng isinasakay dito. Sa bayan ng Calumpit, matatagpuan ang Lord's Angels Religious Trade na may 25 taon nang nasa industriya ng paggawa ng imahen.
Nagsimula kami dahil nakita namin sa mga magulang yung pagiging relihiyoso. Then nagkaroon ng oportunidad na mamasukan sa ganitong hanap buhay. Kaya nagkaroon kami ng kaalaman kung paano patakbuhin ang ganitong negosyo. Magkakapatid kami na nagsimula nito dahil may kakayahan na may kaalaman sa paggawa. Then na-realize namin na malaking parte kami ng simbahan na makatulong kung paano magkaroon ng malalim na faith, pananampalataya yung ating mga kapwa Katoliko.
Simula sa Virgin Mary, Immaculate Conception, Sacred Heart of Jesus, Saint Joseph, Saint Francis, mga crucifix, at kung anumang imahe ng nais ng kanilang customer ay kaya nilang gawin. Bukod sa kahoy, pangunahing materyales sa pagbuo ng ating mga religious icon ay ang fiberglass. Magsisimula sa molding at dadalhin ito sa cleaning department upang kinisin, retouch, painting at designing kung saan dito kinukulayan ang kasuotan, ginuguhitan ng muka at kinakabitan ng mata ang imahen. At sa huli ay ang packaging.
Talaga namang world class ang kanilang gawa, kaya't hindi nakapagtatakang nakakarating na rin ito sa ibang bansa.
Sasamantalahin ko po yung pagkakataon na to na maimbitahan po o humingi ng suporta sa ating mga kababayan, unang-una na, mga Kabulakenyo, na tangkilikin po natin yung ating sariling produkto na nakikita naman po natin na yung quality talagang andyan po yan. Sa mga interesado po at nagnanais na makarating at makipagnegosyo sa amin, matatagpuan po kami sa number 28, Bugyong, Calumpit, Bulacan. Contact number 675-0307, 675-1739, 0999-541-3787, 0927-583-0612.
Sa mga imaheng nakasakay sa karo, bukod sa palamuti ay higit na kapansin-pansin ang maharlika nilang kasuotan. Ang kababayan nating si Obet de Leon, ang may-ari ng Apo and Friends, ang isa sa pinakakilalang mananahi ng damit ng poon.
Pinangalanan na Apo and Friends yung aking business kasi nga meron kaming isang matandang santo, 201 years old, eh, si Apo Jose ang tawag. And marami siyang iba pang kasamang santo, so Apo and Friends. Nung una, di ba, puro sa mga, kasi marami rin ako mga santo, so puro akin yung ginagawa ko. Ngayon, nung nabalitaan na nung iba na, ay, gumagawa, sinong gumawa? Na syempre tatanungin na pag nakita, lalo sa procession, pag nakita, tatanungin nila kung sinong gumawa. So ayun, pumupunta na sila sa akin para magpagawa. Hanggang ngayon, taon-taon, lalo na every Holy Week, sobra-sobrang dami talaga yung mga nagpapagawa iba-ibang lugar from may Cavite, may Laguna, may San Miguel, ganyan. Basta dito sa Bulacan, madami.
Karaniwang ginagawa ng damit ni Obet ay ang mahal na birhen at isang tagpo sa karo. Siya rin ang nagbibihis sa mga ito. Matapos tabasin ng tela, ay tatahiin na niya ito. Kapag nabuo na ang damit ay isusunod ang pagtahi ng lace. Kayang tapusin ni Obet ang isang damit sa loob lamang ng isang araw.
Sa mga gusto pong magpagawa ng mga damit na para sa mga santo nila, any santo na pangmahal na araw o hindi, pwede niyo pong makita sa Facebook yung Apo and Friends. Paki-check na lang po. Tapos, pwede niyo po akong puntahan dito sa Grace Village, sa Tambubong, San Rafael, Bulacan, para po personal po ninyong makita yung mga ginagawa or yung mga gusto nyong Pagaya or kung ano man, dito po nyo ko makikita. Dito po yung Apo and Friend. Ang aking pong contact number ay 0905-301-1103.
Inaabangan ng lahat sa panahon ng Kwaresma ay ang prusisyon ng mga life-size images ng mga imaheng nagsasalarawan ng naging buhay at sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo.
Yung mga life-size images na nakikita natin ngayon, nakakatuwang tingnan kasi makikita natin, ang lalaki. Para kasing lalaki natin. Diba? Pero kung titingnan natin, ang mga imahen talaga ay iba't iba ang sizes. Pero yung size ng mga imahen na ito, para sa akin, it comes secondary. What is primary here is that our devotion to the image. Na ito bang imahe na ito, maliit man yan o malaki, nakapaglalapit ba ito sa atin sa Diyos? At yung para sa akin, yun ang mas mahalaga dito na makita natin.
Matinding debosyon ang kinakailangan upang makapaglabas ng poon sa prusisyon. Sa lungsod ng Malolos ay inaabangan ang may 100 malalaking imahen na itinatampok tuwing Biyernes Santo. Sa bayan naman ng Baliwag, dinarayo rin ang tinaguriang the longest and grandest procession in the Philippines. Mula sa 20 karo lamang, ay umabot na ito ngayong taon sa 112 malalaking imahen na masasaksihan di lamang ng mga Bulakenyo, kundi ng mga turistang mula sa iba't ibang panig ng bansa.